Good morning! So today magmamarkot tayo and una natin gagawin is prepare natin yung lupa. So yung lupa palang ginamit ko dito is garden soil lang. So okay naman yung garden soil sa amin kasi ano siya, mataba naman. Tas after this, prepare na natin yung gamit. Meron tayong kutsilyo, tas cellophane, uh, meron din tayong ziplock pang tali, tsaka yung lupa na prepare natin kanina, tas kaunting tubig. Uh, sa pagmarkot pala, sa pag-select mo ng magandang stem, kailangan pala yung ano, yung pencil size. So yun yung tamang-tamang sanga na may markot natin. Pero okay naman kahit malaki. Pero ito lang yung ideal. So mas madali siyang mabuhay. Ganun. Tas mas madali siyang balatan kasi maliit. So sa pagbabalat naman, kailangan nasa two and a half to three inches yung pagitan ng balat para ma-prevent natin yung ano, pag-healing niya. Kasi pag nag-heal siya, hindi siya mag-uugat. Uh, kailangan din na malinis na malinis yung pagkabalat nyo. Pagtanggal natin sa balat or yung bark ng uh, kalamansi. Tapos, uh, lagyan natin siya ng lupa. Sisiguraduhin lang natin na yung, bu- yung buong nabalatan natin is matatakpan talaga siya ng lupa. Ayan, mas magandang lupa yung gamitin nyo, yung di masyadong basa, tas di rin siya masyadong dry para kumapit siya, hindi kayo mahirapan maglagay ng lupa. Tas ang ginamit ko palang cellophane dito is Ziploc. So ito yung ginagamit ko kasi ano siya, translucent siya. So nakikita natin yung development ng ugat sa loob. Kasi pag yung colored yung nilagay nyo, uh, di nyo masyadong makita yung ugat. Tapos ang ginamit ko naman na pangtali is uh, cable tie. So mas madali siyang i, i ano, itali. Tas mas malinis siya tingnan. Pero pwede naman kahit straw or yung pangtali ng sako. So start ka pa lang mag, uh, una pa lang tinatalian ko is yung sa baba. So mas, for me preferred ko kasi mas madali siya. Tas medyo, medyo dry kasi yung lupa, nilagyan ko muna siya ng tubig para matrigger yung pag, uh, pag-roots ng ano, nung, nung stem natin. Tapos talian ko sa taas. Ayan. So pwede ninyong putulin yung, yung ano, yung cable tie. Uh, depende na sa'yo yon. Pwede namang hindi na. Tapos after nyan, uh, kung may excess na water, pwede nyong butasan yung cellophane para ma-drain nyo. Tapos ito pala yung ano, yung minarkot namin last month.
So ano na siya, medyo stable na siya. Mga nasa eighteen na ano to, puno. So nag-start na siyang ano yumabong. Tapos ito naman yung bagong harvest na marcot. Uh, dinidefoliate ko pala to para di mahirapan yung roots, kasi pag maliit pa lang yung roots tas malaki na yung marami na siyang dahon is nahihirapan siyang mag-supply ng nutrients dun sa dahon, especially pag meron siyang bunga ganun. So ang ginagawa ko, uh, dinidefoliate ko siya tas nilalagay ko siya sa lilim para ano, mas strengthen muna siya bago ko siya ilipat sa ano, sa may araw. So mga fifteen days na nasa lilim siya, tsaka ko siya ililipat sa ano, sa may kaunting araw para maano siya, ma-stable muna. Tapos ito naman yung mga natanim namin na marcot, mga three months old na to. So nag-start na siyang magbunga, tas mayabong na siya. Ito yung mga first ko na na marcot. Ayan. May mga bulaklak na tsaka bunga. So nag-start kami ng ano lang, tatlong punong kalamansi. So ngayon nasa forty plus na siguro. Tapos may mga ano pa kami, may pinapamature pa kami na marcot. So soon baka madadag, uh, madagdagan yung ano namin, yung puno ng kalamansi. Ayan. So may mga bunga na. Update ko pala kayo soon. Salamat!